Tingnan nyo. eight hundred mga par. Grabe mga par, sobrang mahal ng gamit sa mga bata mga par. Grabe, makaubos ng pera mga par. Grabe bebe, yung, yung, yung mga gamit ng bebe, sobrang mahal. Grabe oh, tingnan yung mga par. Ito pa lang yung napalit, nabili ko mga par. Parang yung halos susukan ako mga par. Okay lang. Grabe mga par, sobrang mahal mga par. Ito na yung mga par. So mag-box, mag-open na tayo sa mga gamit sa mga bata. Tara, let's go. So yun mga par, ito yung lahat mga par. So tingnan yung presyo mga par. So tingnan yung mga pre-, ang presyo mga par. Oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo. eight hundred mga par. eight hundred. Ganit, ito lang yung nabili natin mga par. Sobrang mahal. So ikaw bibi, sobrang mahal ng mga gamit mo. Grabe. So open tayo mga par. Open tayo mga par. So ang nabili natin mga par, so ito. So actually mga par, binili ko ito para sa para sa ano, sa bibiro mga par, yung panglinis ba. Tapos ito mga par, binili ko dito mga par kasi nga para sa gatas kapag meron kami ano, uh, lakad, ito sa gatas mga par. At syempre mga par, ito yung gloves mga par. Kapag nagsuntukan kayo mga par sa, sa anak ko, so ito mga par gloves, joke lang. So ito mga par, binili ko mga par. So tingnan niyo mga par, binili ko. Yan, sa bata mga par. So bebe, para sa ito bebe. Ah, ito. Grabe, sobrang mahal mga par. Tapos mga par, ito pa mga par. Ito. Ano to, medyas. Basta pera to mga par. Iwan ko kung, kung, kung ano to. Basta, yun na. Tapos mga par, ito. Lampin, ano pa. Ano, iwan ba to kung ano ito mga par. Pero hindi ko, basta mga par. Ito, basta. So, dalawa yung mga par. Dalawa yung binili ko. Yung dalawa. Para, so, ito pala mga par, isa, uh, prinalya. Iwan ko kung saan to gagamitin. Bahala na si baby ito. So, ito mga par, nakita ko mga par. seventy-nine lang ito mga par. Pero, tatlo mga par. Tingnan mo, tatlo. Oh, tatlo na, pero seventy-nine pesos lang. Nakita ko ito mga par, oh. Tatlo. Awa, six six baby ito mga par, oh. Pero medium lang yung mga par. Medium lang yung ano, yung size niya. So, iwan ko kung, kung ano, kasya ba ito mga par. Pero sige lang. So, binili, binili ko ito mga par kasi nga sobrang mura, seventy-nine. Pero tatlo na. three pairs na mga par. So, ito mga par, yung magamit. So, so pakita mo sa akin mga tingnan. So, yun mga par, marami ito nabili ng ano, na mga gamit sa bata. So, ikaw bebe, akala mo bebe ha, sobrang madali lang bebe. Ang sobrang mahal mo talaga bebe. Sobrang mahal ng mga gamit mo bebe ha. Ha? Nakisa pa. Hmm, dakisan pa pa.
So, kahit bebe, kahit dyan ka pastiyan ni mami, at least meron ka ng damit, bebe. Mm, kiss papa, love, love. Mm. So, yun mga par, kahit sobrang, ano, kahit sobrang, uh, ano, kahit sobrang mahal yung nabili natin. So, okay lang mga par, at least meron na tayong nabili kahit isa mga par. So, yun mga par, update kayo mamaya, mga update ko kayo mga par sa ating, uh, ano, sa ating baby kapag lumabas na ito mga par. At syempre, bibili pa tayo ng gamit kapag meron na tayong pera. So, sana merong magbigay <laughs> ng mag-donate. Ah! So, yun mga par, yun lang. Let's go po. Bye-bye. And see you in my next video, please. And subscribe my YouTube channel, Mister G T Vlogs and Babush.